Sumaiyo ang kapayapaan.
Sa inyo rin.
Pwede bang sumakay, Simon?
Bakit hindi? Aalis na ba siya? Mangaral ka sa amin!
Jesus! Mangaral ka sa amin!
Mangaral ka sa amin, Jesus!
Minsan may mga pumasok sa templo para manalangin. Ang isa'y Pariseo, ang isa'y publikano. Ang Pariseo ay tumayo at nagsabi, "Nagpapasalamat ako, O Diyos, na ako ay di tulad ng iba na masama at mapangalunya. Nagpapasalamat ako at di ako tulad ng maniningil ng buwis na iyon. Nag-aayuno ako 2 beses isang linggo at nagbibigay ako ng aking ikapu." Ngunit ang publikano ay nakatayo sa malayo at di man lang makatingin sa langit. Dinadagukan ng dibdib at ang sabi, "Diyos, mahabag ka sa akin na makasalanan." Sinasabi ko sa inyo, ang publikano, hindi ang Pariseo, ang umuwing kinalulugdan ng Diyos. Sapagkat ang sino mang nagpapakataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay itataas. Pumunta kayo doon sa laot at ihulog ang inyong mga lambat upang manghuli.
Guro, halos magdamag kaming nangisda, pero wala kaming nahuli. Ngunit dahil sinabi ninyo, susundin ko ang pinagagawa ninyo. Santiago! Juan! Huh? Ang daming isda nito! <laughs> Santiago! Juan! Tulungan niyo kami! Dalian ninyo! Marami ring huli ang lambat namin! Napakaraming isda! <laughs>
Di ba't napakaraming isda? Sige. <laughs> Sige pa. <laughs>
Lumayo kayo sa akin. Ako'y makasalanan.
Huwag kang matakot. Mula ngayon tao na ang huhulihin mo.